Po, sino po yung sa inyo yung nakakaalam na ito raw, di umano, si Tambaloslos ay pagala-gala daw po dyan sa flyover sa EDSA at nanghuhuli daw po ng langaw. At ayon po dito sa aking pulang bayawak, ayun nga daw po, at nakaupo lang daw doon sa tabing flyover at ang ginagawa daw, huli daw ng langaw, ganyan daw ng ganyan. At kinakain niya. So, sino po ba nakakaalam sa inyo? At ito naman po ay binalita lang sa akin, hindi ko po sigurado ito. At yun nga po ang pinabot sa akin na balita nitong aking pulang bayawak. Pero bago po yan ay siyempre, ay nais ko po munang batiin lahat itong aking mga subscribers, lalo na po dito sa mga bago nag-subscribe. Maraming maraming salamat po. At ganoon din po sa aking mga followers at mga viewers, maraming maraming salamat po at patuloy ninyong tinatangkilik itong wala namang kakwenta-kwentang mga videos ko. Okay. <laughs> Ayan, at mabalik na po tayo dito sa ating topic na kung saan nga daw ay itong si Tambaloslos ay pagala-gala na at ayun nga daw, nanghuhuli nga daw ng langaw. Ngayon, sinundo daw po ng pamilya niya diyan sa EDSA kanina, diyan po natagpuan sa EDSA flyover at dinala daw po diyan sa, di ko alam kung diyan sa Kongreso, ay umupo lang daw po doon sa may pintuan. At ayaw daw po niyang pumasok sa kanyang opisina dahil ang sinasabi daw po niya, ayaw ko pumasok sa opisina dahil ikukulong ako ni Sara. O, yan daw. <laughs> Anyway, kung totoo man po ito ay hindi po natin dapat pagtawanan at bagkus po ay ito po ay ating kaawaan kung totoo man po yung balita na yon. Kaya lang po, nangingibabaw sa akin na kapag pumapasok sa utak ko, itong mga mahihirap nating kababayan na walang masaing, ay masasabi ko, matuluyan na sana. Oh. Yan, nakakaawa sana, pero mas nangingibabaw sa akin itong mga taong mga pinahirapan niya. Pinahirapan nila, pinahirapan itong mga, lalo na yung mga kasamahan niya, mga congressman dyan, na walang iba kong ginawa kundi ang mangawat sa kaban ng bayan. Buwakan na ninyo, magkandamatay na lang kayong mga litsi kayo.
Yan lang masasabi ko sa inyo. Susunod na kayo dyan. Kung totoo man yung balitang yan, susunod na kayo na baka maghanap din kayo ng mga patay na daga dyan sa kalsada at yan din ang papapakin ninyo. O, kagaya ng tambaloslos, kung totoo man yan, nanghuhuli ng langaw at yan ang kanyang kinakain. Anyway, dito na po tayo sa main topic natin na yung pong resolution na ipinagmamalaki nitong si Zubiri na ang sinasabi niya maliwanag na ang economic provision lang daw ang babaguhin nila. Bantay natin, wala po akong tiwala dito. Dahil kung ganun sana, dapat sana patay na yung pagpapapirma. Pero tuloy-tuloy pa rin po yung mga pagpapapirma na marami pa po tayo nababalitaan na nagpapapirma. At yun ang abangan natin na baka talagang sa kakwa na ito, sa bagay, baliw na ito si Romualdez, hindi natin, baka mamaya nagkasabwatan itong dalawang ito, baka itutuloy lang din talaga yan. Yung pagpapalit ng term extension itong mga honghang na mga kawatan ng mga politikong ito. So yun po ang dapat natin bantayan dito sa kay Zubiri dahil maliwanag yung sinabi niya na yun lamang economic provision ang kanilang babaguhin at hindi yung term extension. At pag nagkaganon, ay siguro kapunin na rin natin to ng matauhan na ito para kwan, pare-pareho lahat, dapat yan, lahat yan kinakapon na ito mga ito para kwan na, para PWD ng mga oh. Hindi na ako nagtitiwala diyan sa kahit na sino diyan. Tingnan mo. Nagpahayag ng kwan daw pag-ayon itong si Robin Padilla na tanga. Kasi nga palibasa siya rin mismo ang nagpapahayag dyan na yung term extension nila. Talaga magpapahayag na maganda raw yung ginawa ni Zubiri. Pero ako wala akong tiwala. Sa totoo lang eh, kung talagang gusto nila yan na, yun lang economic provision ang gusto nilang baguhin, let's say, isang upuan lang yan. Ha? At gawin na lang na batas, hindi yung ay, dadaanin pa sa ganyan. Kasi kung dadaanin pa dyan, tuloy-tuloy nga yung pagpapapirma nila, isiningit nila yan, tapos na ang kwento. Oh.
Diba? Pwedeng-pwede naman lang gawin ng batas yan eh. Bakit pa kailangan daanin sa mga ganyan na mga PI kayo dyan, mga putang PI, PI nga kayo, mga leche kayo. Nako. Wala akong tiwala dito. Anyway, abangan na lang po natin. At tingnan natin kung ano magiging resulta nitong bullshit na ito. At dito sa mga ito, kung dyan nga sa Kongreso, nagawa nga ni Martin Romualdez na magbigay o nangako na bawat congressman ay 20 million. Million ba o billion? Ay, hindi ko po sigurado yan, pero ayon lang dito sa aking narinig, kaya ito mismo sa kapatid ni Marcos na si Imee Marcos. Diyan ko mismo narinig yan. Hindi ko lang sigurado kung 20 million, 20 billion. Ay, baka mamaya dito kay Zubiri naman, baka 100 million yan o 100 billion. Oh, lalo 24 lang silang senador diyan. Di madali lang bigyan ng tig to 20 billion yan. Di ba? Nakakapagduda. Kaya nga kayo mismo ang nagtatanim sa aming mga kaisipan ng mga ganyang pagdududa kasi kayo rin talaga ang gumagawa ng mga letse kayo, mga wala na kayong ginawa kundi para diyan sa inyong sariling kapakanan lang na mga yawa kamo. Yan na yan eh. Tingnan nyo. Sino ba makikinabang niya? Kayo rin. Oh. Tingnan nyo ngayon mga ginagawang mga kano yan. Yung certification by ano yan? Bullshit na yan. Certification lang ang isasubmit nyo sa COA, okay na. Wala na yung resibo. Buwa ka ng ina nyo. Bilyon-bilyon ang ginagastos nyo, pero itong mga mahihirap nating kababayan, wala kayong ginagawa ng mga leche kayo. Nakakakwan kayo, nakakapanggigil kayo, napakasarap nyong pigain yung mga ulo ninyo para matauhan kayo. Sa totoo lang. Oh. Ayan, panay-panay yung kwan, panay-panay yung birada ni Imee Marcos. Napati siya, nagdududa diyan sa yung resolution na yan ni ano to, ni Zubiri. Mismong kapatid na ni Bangag yan, ha? Nagsasabi. Oh. Ay ako pa kaya. Kaya ako naman, sa totoo lang, wala akong tutol dyan sa economic provision yan. Sa totoo lang, wala akong kaya tutol dyan. Gawin na lang agad batas yan para hindi nagagastos ng bilyon-bilyon.
Sa halip na gastusin na lang ng bilyon-bilyon na lang, ipamigay na lang dito sa ating mga kababayang wala nang masaing. Yon ang pinupuntos ko sa inyo na mga ulaga kayo. Ba't ba kailangan daan-daanan dyan sa mga PI-PI na yung mga PI kayo? Ah. Paulit-ulit ko sinasabi dito, yung mga PI kayo. Hindi lang kayo mga PI. Mga kawatan pa kayo. Grabe itong mga pinaggagawa niyo eh. Sos, sa Comelec na yan, tingnan niyo yung dating Comelec chairman na yun, si Andy Bautista. Nasaan ngayon? Nagtago na sa Amerika. Bilyon-bilyon ang kinulimbat ng hayop na yon. Tapos lumayas lang, tapos hindi nyo naman pinapauwi dito sa Pilipinas at litisin yan or either pitpitin ang bayag niyan. Ha? Tapos ngayon na naman, may mga insertion na naman na 13 billion. O ay baka pagkatapos niyan, baka tumakbo na rin yan uli sa Amerika, George Garcia na yan. Kaya wala akong katiwa-tiwala na dito sa mga animal na ito. Sinasabi ko, ang gagaling nyo magnakaw ng mga litsi kayo. Kayo yung kwan, mga lisensyadong kawatan. Ah? Kung kwan lang sana, kung pwede ko lang sana nga, kung marami lang sana akong subscribers, ipanawagan ko sana rito na kakandidato na rin ako na maging presidente kahit isang buwan lang sana. Pagkatapos ng isang buwan, okay na, lalarga na ako. Kasi unang-una, wala sa utak ko ang pasukin yung politika na yan dahil alam ko, nandyan ang mga kademonyuhan. Kaya nga sabi ko nga, eh, kung marami lang akong subscribers, sabihin ko sana sa mga subscriber ko, sa 2028, iboto nyo ako pang samantala. Para maging presidente lang ako sa loob lang ng isang buwan. Dahil wala akong gagawin dito, kundi litsunin ko ng litsunin itong mga kawatan na ito. Lalo yung mga congressman na mga kawatan na yan, dyan din sa Senado na yan. Pag sinabi ko, pagka magpagawa na ako rito ng malaking litsunan dito, nakatuhog yung mga kawatan na yan, lilitsunin yan. Tingnan ko lang kung mayroon pang gagawa ng mga pagnanakaw. Sos, Mariosep, hanggat hindi ginagawa yan dito sa Pilipinas, wala.
Tuloy-tuloy yung pangungutang natin. Magkano, ilang trilyon na yung utang ng Pilipinas? Kung hindi ako nagkakamali, ilan yun? 24 trillion ba yun? Or hindi ko sigurado na. Imaginin mo yan. Trilyon-trilyon ang utang natin. Tapos ngayon, pagkatapos yung kawatin na naman ng kawatin ito mga animal na mga congressman dyan sa Senado na naman, uutang na naman para mayroon na namang manakaw itong mga animal na ito. Kaya yung sinasabi ko, hanggat walang tao na maging presidente na kriminal, kahit kailan, hinding-hindi na mababago ang buhay nitong mga Pilipino. Maniwala kayo sa akin. Wala na. Pahirap na ng pahirap lalo ang Pilipinas. Kaya yung sinasabi ko ulit-ulit, sana nga lang, huwag tayong magaya dyan sa Somalia o kung saan man yung mga bansang mga kawatan yung mga namumuno. Kagaya yung Pakistan na yan, kung ano-ano yung mga Myanmar na yan, na mga kawatan din yung mga namumuno dyan. Sana nga lang. Pero hindi sana talagang pupunta na ron na talagang mamamalimos tayo pare-pareho. Kayo lang siguro. Pero ako hindi. Sigurado na ako. Nagkagaya sa mga Somalia na yan na lahat na lang ng mga tao dyan, papasukin na pag-hijack. Tingnan mo. O nasaan ang konsensya nito mga animal na mga nasa gobyerno diyan sa mga bansang yan? Hinayaan nila dahil sa kagutoman, yan ang hijack sila, ang nakataya dyan, mga buhay nila. Malamang ganyan ang mangyayari sa atin. Oh. At pag nangyayari naman yon, na gano'n na ang kagutoman, pagka inipon ko naman itong mga kababayan nating mga gutom na, iisa-isahin na namin kayong bisitahin dyan sa inyo at gigilitan na lang namin kayo ng liig ng mga buwakan ng ina nyo. Tatandaan namin yung mga politiko at mga nandiyan sa gobyerno mga kawatan para pagka dumating yung araw na yon, ako mismo ang mamumuno na kolektahin na kayong lahat dyan sa kung saan kayo mga mansion ninyo. Kasi kanya-kanya kayong tayuan ng mansion eh, di ba? At hilahin na namin kayo dyan, i-ready na namin yung giant litsonan dito, isa-isahin na namin kayong tutuhugin at lilitsunin ng buhay ng mga buhakan ng ninyo. Tandaan niyo yan. Kaya, 2025 ngayon, 2025, 2024 ba ngayon? 25, 26, 27, 28. 24, 25, 26, 27, 28. Ay, may apat pa palang taon na magto 28 na 2028 na kung saan ay botohan ng mga presidente. 4 na taon pa. Okay? So, alam nyo na, sige nga, subukan nga natin. I-subscribe nyo nang i-subscribe itong channel ko. Para sa ganon ay bago dumating yung 2028, marami na tayong subscriber. Tapos kahit na ayaw kong pasukin yung politika na yan, kakandidato na rin akong presidente sa 2028. Kaya sikapin ninyo mga kababayan ko. Total may 4 na taon pa tayo. Tapos magpa-file ako ng candidacy sa 2028 kung marami na tayong subscriber at alam kong maipapanalo na natin. Kasi once lang na naipanalo, nakaupo lang ako isang buwan lang, ibibigay ko na yan doon sa Vice President ko. Dahil ang gusto ko lang dito, yung isang buwan na yon, gusto ko tapusin, litsunin lahat itong mga kawatan ng mga politikong mga kawatan na ito. Maniwala kayo sa akin. Huh. Wala eh. Wala na tayong maaasahan sa gobyernong ito. Maniwala kahit na sino pa ang iupo ninyo dyan. Wala. Wala na. Kahit sino pa. Kahit sino pang pinakamagaling. Dahil pagdating sa pira na ang pinag-uusapan dyan, wala na yung galing nila. Na yon. Napatungan na ng pira yon. Dahil sa totoo lang, magmula nung nagkaroon tayo ng presidente dito sa Pilipinas, ito, yung administration na napakabulok-abok. Bulok! Bangag! Ito. Sinasabi ko, wala na. Kahit sino pa ang ilagay ninyo dyan. Dahil nakasanayan na yung ganyang sistema, tingnan nyo mga putang mga confidential fund na yan. Ilang bilyon ang confidential fund ditong presidenteng bangag na to? See? Imaginin mo.
Diyan lang eh. Form of corruption na yan eh. Pagiging kawatan na rin yan. Hanggat ganito. Hanggat hindi nalilipol itong mga kawatan na mga nandyan sa gobyerno, wala. Magkandamatay na lang kayong lahat. Wala pang darating sa inyo na pag-alwa ng buhay. Kung ito lang din ang mananatili ng mga kawatan na ito. Kaya sige, tulungan ninyo na maparami itong mga subscriber ko. Dahil pag inaakala na natin maipapanalo na natin ang laban, magpapail na ako ng candidacy para sa 2028 presidential election. Nangingilabot man ako sa sinasabi ko, sa totoo lang, yun na lang talaga ang paraan, wala nang iba. Isang buwan lang na ibigay nyo sa akin ang pagiging presidente. Isang buwan lang. Dahil lahat ito sa unang araw pa lang ng pagiging presidente ko, pag upo ko lang sa unang araw pa lang, baka nasa 25% ng malitson ko itong mga kawatan na ito. Bago dumating yung isang buwan ko eksakto, gusto ko lahat yan. Lahat ng mga kawatan na yan. Total, alam naman natin kung sinong kawatan. Lahat yan. Lilitsunin natin yan. Dahil pagkatapos niyan, ay di, ipakain na natin sa buaya yung mga animal na yan. Pero litsunin muna natin. Gusto ko maipakita sa buong mundo kung papaano ko litsunin itong mga animal na mga kawatang ito. Dahil unang-una, oras na sinimulan ko yan, aba, hindi rin naman ako magtatagal eh. <clears throat> Dahil na sigurado ako, kukuyugin din ako ng mga atribidang Amerikano na ito eh. Ah? Pero pati yung mga yan, lilitsunin ko na rin yan para makatikim yung mga buaya ko rito sa basement ng Amerikano. Kaya nga mayroon tayong independence eh. Kaya nga nagse-celebrate tayo na mayroon tayong Independence Day dahil nga mayroon tayong kasarinlan. Pero bakit nandito pa ang pakikialam nitong mga Amerikanong ito? Kaya dapat to pinapakain na rin sa buhaya itong mga animal ito. Oh.
Unang-una, eh ako lang ang pwedeng gumawa niyan eh. Bakit? Kasi nga, ako yung talagang nakakakita ng mga pangangawat at pagpapahirap nitong mga kawatan nito dito sa aking mga kababayang wala na masaing. Kaya ko alam yan dahil nga nabanggit ko na yan na marami akong tinutulungan, marami akong binibigyan. Kaunti man yung binibigay ko, pero marami yan na mga regular kong binibigyan yan. Kahit tigkakaunti lang. Ibig sabihin, ang magiging motivation ko, paglitson nitong mga animal na mga kawatang ito, yan mga mahihirap kong kababayan, dahil sa ginawa nitong mga kawatan ng mga politikong ito at mga kawatan na nandyan sa gobyerno ito. Yon ang gagamitin kong motivation para malitson ko itong mga animal na ito. Sige. Kon pa. May 4 na taon pa tayo mga kababayan. Ipakalat nyo na po ito, yung may gusto. Ah? Kasi sa sinasabi ko wala na. Kahit sino pa ang ilagay niyo dyan, walang makakagawa nito sinasabi ko sa inyo. Ah? Unang araw ko pa lang, sinasabi ko, once na nakapag-oath-taking ako, yan na agad, ang ipapahuli ko na agad yan. Yan mga kawatan na yan at ipakita ko na sa buong mundo kung papaano ko litsonin itong mga kawatan na ito. Ayoko nang ulit-ulitin. Sige, paramdam nyo. Subukan nyo. Subscribe nyo yung channel ko. Hindi. Una, paulit-ulit ko sinasabi rito, ayaw kong pasukin ang politika. Kaya nga sinasabi ko, sa 2028, iboto nyo lang ako isang buwan lang. Yun ang paulit-ulit. Ayaw ko. Kasi alam ko, nandito sa politika, ang kademonyuhan, lahat niyan. Nandiyan na lahat yan. Tingnan mo, walang kahirap-hirap itong mga animal na ito. May bonus na 5 million. May extra na 2 million. Mayroon pang tigto 20 billion.
Tatagal ba? Kahit sinong kwan dyan, walang tatagal na kaban ng bayan dito sa mga gurami na mga politiko ito. Wala. Bukod pa yung mga kanya, pero sila, nako, Diyos mio. Kaya ang sinasabi ko nga lang dito, wala na akong ibang sinabi rito. Mapiste na kayong lahat, mga putang, at magkandamatay na lang kayong lahat. Anyway, pasensya na po dito sa aking mga subscribers. At naging magaspang na naman tong bibig ko. Pero ito po nga, kwan talaga hindi ko lang kasi matiis na pigilin na lang siyang bunganga ko na ganito lang na wala akong masabi dito sa mga nakikita ko na ito. Ayusin mo lang, Migz Zubiri. Yang sinasabi mo nga ang economic provision lang ang gagalawin nyo diyan sa kunayan. Sa pag-aaminda ninyo ng ating konstitusyon, ayusin mo. Dahil pagka hindi, maniwala ka sa akin. Kita. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, lalo na po yung mga bagong nag-subscribe. Maraming salamat po at pakaingat po kayo at para hindi po kayo magkasakit. Salamat po.